Gusto mo bang lubayan ka ng chismosa at iting inggitera? Alam nyo ba mga kaswerte na napakahirap na napapaligiran ka ng isang taong chismosa, inggitera, sisiraan ka si at sisiraan ka kahit hindi mo naman inaano. Yung mga chismosa at inggitera, lalo na yung mga naninira na wala ka namang ginagawang masama, ay sa tingin ko may diferensya iyan kasi hindi mo naman siya inaano, ba't ka sisiraan ng sisiraan, or mga taong mahilig mambuli. Ngayon, kung nahihirapan ka sa ganong sitwasyon mo at gusto mong lubayan, gawin mo lamang ang ritual na ito na ang aking ituturo ng kahit na anong araw at oras. Paalala po mga kaswerte, hindi po ako nag-P P M sa inyo para manghingi ng pera kapalit ng kung ano-ano. Hindi ko po yung ginagawa, kaya mag-ingat kayo sa mga scammer na ginagaya ako. So una po mga kaswerte, habang bago mo gawin ang ritual na ito ay kailangan iniisip mo ang target mo. So isisulat mo dito, kailangan itim na ballpen ang inyong gagamitin. Isulat mo dito ang tunay na pangalan ng laging nagchichismis sa'yo o naiinggit sa'yo or nambubuli sa'yo para lubayan ka niya. Ngayon, magtatanong ka kung paano kung maraming chismosa. Isang ritual, isang pangalan po ang inyong gagawin. Ngayon, pag nasulat nyo na po dito ang, ng pangalan ng inyong target ng pitong beses gamit ang itim na panulat, kumuha ka po ng chili flakes. Kung wala kang chili flakes, pwede po ang chiling sariwa. So, gayat-gayatin nyo lang po yan. Pag nalagay nyo na po mga kaswerte, lagyan nyo ito ng paminta. Ito ang magsisilbing pangpalayo sa kanila para lubayan kanila sa mga pagchichismis sa inyo. Pagkatapos ay tutupiin mo ito palayo sa iyo. Siyempre, habang ginagawa mo ito ay kailangan ay iniisip mo ang iyong target ay minamanifest mo na nilalayuan ka na niya. Tupiin mo lamang ito papalayo sa iyo. Pagkatapos ay kumuha ka ng itim na sinulid o itim na pantali, kahit anong itim. Tapos talian mo lang ito ng talian mga kaswerte ng kulay itim na panali. Ngayon, pag halimbawa natali mo na ito, hawakan mo ito ng mariin at tawagin mo ng tatlong beses ang pangalan ni target. Halimbawa, Juan Luna, Juan Luna, Juan Luna. Sa tuwing ichichismis mo ako at lalaitin ay madadapa ka at makakagat mo ang iyong dila. Tuwing makakasulubong mo ako ay iiwasan mo ako at lalayuan mo ako. Ano man ang hiniling mo sa akin na masama ay babalik sa iyo ng sampung beses. Pwede nyo pong palitan ang spell kung ano yung gusto mong sabihin doon sa taong laging nagchichismis sa iyo. Pagkatapos ay kumuha ka ng aluminium foil at balutin mo ulit ito ng aluminium foil papalayo sa iyo.
Kailangan papalayo sa iyo mga kaswerte ang pagtupi. Pag nabalot nyo na po sa aluminium foil, ang gagawin mo, ipitin mo ito ng mabigat na bagay. Pwedeng sa paa ng inyong sala set, ang lamesa, basta maipit mo ito sa mabigat na bagay. At doon mo lamang ito hanggang sa mapansin mong nilulubayan ka na ng inyong target na laging nagchichismis sa iyo. Pag sa tingin mo nilulubayan ka na, hindi ka na pinapansin, kunin mo na ito sa pinag-ipitan mo at ibaon mo ito sa lupa. Maraming salamat, mag-iingat ang lahat.